sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe. Niniwala po akong sila may tatangin po silak at may mabubuting kaluban. Sanwan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sakit araw-araw. Magpalang hapon po sa inyong lahat. Uh, uh, sa mga gusto pong mapa-shoutout po ay shoutout po sa inyong lahat. Uh, Uh, shout kay Willian de Big Tayo Kawintud, Sele Oriola La Vigo, Raila Bisti, Yonix Miladin, Geraldo Jimenez, Anil de Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Robin Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel de Rosario, Pagkagat ng Dilim, si Kawintud, Yanis Nolo, Arnil Realo, Antalyan Bobis, Rodan Buo commented, Wood, Andong Kurogi, Tani Gyanan, Marvin TV, Kodo TV, uh, Rons Mansirino, Ronald Sator commented, Aljun Wood, Rodilandra, uh, Yesbi Yamasiya, Triboli commented, Nistol Ramos, Michael Hermoso, Robin uh, Brads uh, Rex Tagi, Taginod, April Makalisang, Christopher Kabutulan, Reno Moraldi um, TV, Kubaik Tayo, uh, Robert Ross ko commented, Lord Dan Boe commented, Alan Pa Riolin commented, Alvin Genoro, Ronis Marcelino, uh, sa mga bagong po, uh, shout out po sa lahat. ang share ko po ngayon po yung orasyon na walang tanggi wagan ng pangasinan po magdasal po ng isang ama namin ang Baginong Maria sumasampalataya at sunod po yung orasyon po ng tatlong bispo. po uh, narito po yung orasyon Perictum Igosum Cross Jesus Geminicare Perictum Igosum Cross Jesus Geminicare Perictum Igosum Cross Jesus erik Perictum Igosum Cross Jesus Himeneker Tapos Isus Isang bis naman po Robayat Rodayat Robanat At ipo Iit po sa Dibdib po Nang pakros Pwede po itong gawin sa baba Pero bago pang lahat, tuloyan mo siya. Hindi po dito po yung uh, konpo kasi paglaruan po dapat po uh, huwag yung paglaruan po ito kasi uh, may balik po sa inyo pag pinaglaro pa nyo ito. Napakabisa po ito na may nagkakangamit na po itong mga po, ka ko po ka-alyado ko po nagkakamit na po ito dati hindi po siya mahilig sa babae ngayon nakahilig sa babae you know? pero yung ginawa po niya babae tinuloy niya po doon niya naging asawa niya po uh, sinabi niya sa kanya na ginamit niya na po ng ganito pero yung babae wala parang wala rin na kwan, talagang gusto rin yung lalaki nakatuloy sila Ay sana po uh, nagustuhan niyo po aking video maraming salamat po sa inyo lahat oras yun ng walang tanggi iwagan ng pangasinan po sana po pag ginamitan po niyo ng kwan po ay ah, uh, check na tuluyan niyo po ang babae Maraming maraming salamat po at gamitin po lamang sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Maraming salamat po.